Ma'am Christina, Sir Rob, Sir Roberto, sino po ang anak?
Mm.
Sa, kayo po ang anak.
Ako po.
Okay. Ah, kamusta po si si tatay sa ngayon?
Nagpapagaling na po.
Mayroon ba siyang bali? Ano ano ang
Meron po sa kaliwang kamay.
kaliwang kamay?
Mm.
Okay. Pero uh, nakakalakad naman na. No, normal naman na.
Opo, opo. Mm.
Buti naman. Buti. Yung sa utak na ano ba si si tat?
Clear po, clear naman.
Na
Clear, clear siya. Buti naman, buti naman.
Opo.
So, okay. As I understand, nahuli naman itong bumangga, tama? Itong nakabangga.
Yes po, opo.
Okay, ang nakabangga ay si Mister Manuel Sardiniola.
Hmm.
Ano? Tapos sa police, ano po nangyari sa police station?
Bale po ang tumawag po sa amin eh yung ambulansya na na-report daw na may investigador na meron na daw pong pumunta doon at nireport na daw po. Pumun- Tapos nung pin- nada, nasa ospital na po ang tatay, doon lang po namin siya nakilala, pumunta sila mga bandang alas dose po, ta alauna ng madaling araw.
Mm.
Hinahanap daw po kami.
Okay.
Doon po kami nagkita, dala-dala niya po yung anak nung nakabangga na si Dayan Serendiola.
O- anak ni Manuel yon, bali, ano?
Opo.
Hmm.
Dala nino ng... Okay, so kasama niya.
Investigador po. Opo.
Okay. Sige po. Tapos,
Tapos po noon, ah, nung sinasabing hinahanap nga daw po kami, sabi namin, asan ang tatay mo? Ang sabi niya po sa amin, nasa ospital din daw po da- dahil nadisgrasya din daw na sabi pa nga po sa amin, nasa I C U daw.
si Manuel.
Mm, mhm.
Totoo po ba?
Opo, yun po ang sabi. Hindi, hindi po.
Hindi, okay.
Tapos, ah, nangako po sila na sabi sasagutin nga daw po nila lahat ng gastusin.
Mm-mm.
Nagkapirmahan po, kaharap po si ano, ah, P O one Villanueva.
Okay.
Bago, nung nagpirmahan po kami, ang sabi niya dadalhin niya lang daw po sa ano, ipapanotaryo daw po yung salaysay namin.
Okay.
After po noon, sabi nga namin, sige makipag-communicate kayo sa amin, hindi na lang kami, hindi muna kami maghahabla.
Okay. Apo.
Ay nagkataon naman po sa hanggang ngayon, panay lang po sila pangako na pupunta, magbibigay, hanggang sa nalaman namin na nag-loan daw po sila ng pera sa agency ng one hundred thousand bago maibibigay daw po ang fifty thousand sa amin at yun lang daw po ang ibibigay nila dahil wala na daw pong maibibigay.
Wala. Mhm.
Sinabi niyo meron po na, na kasunduan, pirmahan.
Mhm.
Meron po.
Okay. Essentially, that's a compromise agreement, ma'am, no, sir. Uh, ano po ba napag ano po napagkasunduan dun sa kasulatan na yon?
Na lahat po ng gastusin ng tatay hanggang sa gumaling, sila ang sasagot.
Sasagutin.
Okay. At kapalit noon, kayo ay hindi mo na hindi maghahabla.
Hindi muna kami
Opo.
Ah, okay.
maghahabla.
Sige. So asan po yung kopya ng compromise agreement?
Nasa investigador po, ayaw niya po kaming bigyan ng kopya.
Okay. Pero nakita pin, napirmahan niyo yon.
Opo.
Opo.
Okay. Uh, ngayon, itong si Mister Uh, Seren, Serdeniola, Hindi na, hindi na nakikipag-usap na maayos sa inyo.
Hindi na po, hindi na.
Opo.
Ano, asan po yung motor niya?
Kinuha niya po.
Kinuha po.
Kinuha kasi wala pong kaso. Ano? Kaya po ganun nangyari. Ah, so far, ah, ma'am, sir, magkano po more or less na yung running bill ni tatay?
three hundred thirty-one thousand five hundred plus po eh.
Nasabi ba ito sa kanila kila Sir Deniola na
Nag-a-update po kami dun sa anak. Kaya
okay,
Hindi na hindi nasagot.
lang wala po talaga silang ano eh.
hindi nagre-reply?
Opo.
Okay.
Tinatawagan namin, di na po sumasagot.
Okay, sige. Chief uh, Caracebo, magandang hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po sa ating lahat, sir.
Yes po. Uh, Chief, uh, clarify lang po sana namin ano, kasi andito po yung mga uh, mga anak ng victim ng incident last February nine.
Opo.
Uh, meron po tayong uh, may mga concerns po sila like yung uh, compromise agreement daw po supposedly uh, Chief ay hindi ibinibigay sa kanila.
Yes, sir. Opo, opo, opo.
Uh, bakit daw po ba nawi-withhold sa kanila yung kopya na yon?
Uh, I have to talk to the investigator po, sir. Pero if uh, personally po, uh, kung pupunta po sila dito sa station, ako na po mismo ang magbibigay ng kopya ng ano nila, ng agreement nila, sir.
Okay. Okay. Kasi kung hindi pa naman notarized yan, Chief, baka po pwede mag, mag, ano na, mag-regular filing na lang po tayo ng case para para mapuwersa po silang ano, para mapuwersa sila na na makipag-usap kasi as it is, uh, Chief, hindi daw po nakikipag-usap na maayos.
Yes, sir. Ganun nga po ang gagawin natin dahil hindi... Yes, sir. I, I, I would also recommend, sir, na mag-file din talaga sila ng demanda kung hindi sila nagkaibig dun sa mga pinag-usapan nila, sir.
Apo, apo. You know, kung sakali lang po hindi pa na-execute na maayos yung yung compromise agreement.
Yes, sir. Opo, opo.
Otherwise kasi uh, kapag hindi po kapag napirmahan na po 'yan, kapag executed na na maayos, ang mangyayari po dito, enforcement of ano po tayo, of compromise agreement.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
That's another that's another case, pero hindi siya criminal case.
Opo.
Mm. Pero mag, ang mangyayari po dito, mapupuwersa sila na kailangan i-honor nila yung uh, nakalagay doon, which is bayaran lahat ng nagastos ni ni tatay.
Yes, sir. Opo, opo, opo. Yes, sir. Opo, opo.
Okay po.
At uh, willing naman po kaming uh, tulungan itong si ma'am para po makuha nila kung ano yung karapat dapat para sa kanila.
Sige po. Uh, Chief, uh, just a question.
Yes, sir.
Hindi na rin po ba nagre-report sa kanila itong uh, itong nakabangga na si Mister Mar- Manuel Cerdeñola?
Sa, sa victim po natin, ma'am, sir.
Uh, yung apo, yung yung nirereklamo po. Hindi na po ba nakikipag-ugnayan sa kanila?
Uh, the best person po siguro na magsabi dyan yung victim kasi hindi po kami privy to kung, kung ano yung communication nila sa ngayon. Pero hearing po yung sinabi niya, I could presume, sir, na hindi naman po talaga nag, nakikipagtulungan yung mga tao.
Okay po. Uh, last question, Chief. Sa case records po ba nila nakapag-execute lahat ng documents na si Mister Cerdeñola, lahat ng kailangan like his affidavits, Nag- nakapag-submit na po ba siya ng mga requirements na like yung ah, meron po ba siyang lisensya?
Ah, ito pong ating ano, ito pong ating victim, sir. Ito pong ating victim.
Hindi po, yung nirereklamo po si Mister Manuel Sardeniola based on the report po natin.
Based po sa report ko dito ay uh, nagkaroon nga po sila, sir, ng agreement as to yung mga ano po, ano po bang document, sir, ang hinahanap natin, sir?
Ah, like ah, rehistrado po ba ang kanyang motor? Lisensya?
Ah, yes sir. Opo. Ah, meron po tayong records dito ng mga sasakyan nila at uh, kumpleto naman po, sir, ang mga papeles na nandito sa amin, sir.
Pati po yung lisensya, ano naman, updated naman po.
Yes, sir. Opo. Opo.
Okay, sige po.
Opo. Opo, sir.
So ganun ang mangyayari talaga na dito, no? Ah, papasamahan po namin, Hepe, sa ano nyo, sa kanyang tanggapan para po ma-assistihan lang, especially with regard to the filing of the case, kung ano man yun, kung criminal case man or kung yung execution tayo ng compromise agreement po, ano.
Yes, sir. Opo. Yes, sir. Opo. I will personally cater po yung complainant natin.
Yon. Maraming maraming masara, maraming maraming salamat po, ah, Police Lieutenant Colonel ah, Caracebo sa inyong ah, pagtulong sa amin.
Ako po mismo po.
Mabuhay po kayo.
Yes, sir. Opo. Anytime po. Anytime po.
Okay. Okay. Tawiran ba yon?
Hmm.
Hindi tawiran yon, no?
Mm, pero tapat.
Halos katapat na siya ng Walter.
Oo, halos yun.
Halos katapat na siya ng ah,
Ng mall.
Bali, eto po yung Walter.
pero walang pedestrian, ano? Pero syempre, ah, hindi natin ma ta- tama din naman ang pinopoint ng mga netizens na hindi iyon tawiran.
Yes po. Mm. Mm.
Mm. Pero regardless po kasi, ang nangyari dito, nagpirmahan eh. Pumirma sila de, si yung kabila na inamin nila na may mali sila at
Hmm.
Opo.
at binind nila yung sarili nila na
Sinabi niya pa nga po na nakatulog daw siya kaya hindi niya daw po nakita ang tatay.
Pikit siya.
Na tumawid.
sino nakatulog? Si Serendiola?
Yung si Manuel Serendiola po.
Manuel.
Hmm.
Serendiola.
Inamin niya sa'min yun, eh.
Naka,
Pero lumabas ba sa report yon? Hindi.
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 Yun po yung dalawang beses niya pa pong sinabi. Sabi niya, nakatulog, si, nakatulog siguro ko kaya hindi ko siya nakita. Napaidlip ako.
Hmm.
Sabi niya pong gano'n.
Siya ba, anong injuries niya?
Gasgas lang po dito.
Ah, naka, kasi naka-helmet naman, ano?
Mm.
Oh, okay.
Siguro po.
Pero, tas yun nga, nakarating sa inyo, I C U daw.
Opo.
Mm.
Naka-I C U.
Naka-I C U daw.
Nakalabas na ba siya sa ospital?
Agad-agad daw po nung kinagabihan,
Kinabukasan.
Ah, kinab- kinabukasan na siya.
nakalabas na daw po.
Tapos habang si...
Bumagsak din siya sa video.
Ah, nakita ko bumagsak nga rin.
Hmm.
Pero yun nga po, kumbaga, para lang din, para lang din fair tayo, no? To be fair kay Mister Serendiola, nasa hindi po tawiran yung, hindi po tama ang tawiran ni tatay.
Hmm.
Kumbaga, delikado din talaga yon. Ano? Nga lang, ang nangyari na kasi dito, may kasunduan na.
Hmm.
Na sinabi nila, babayaran nila lahat ng nagastos nyo. Hindi lang naman niya magtatapos sa pag nakalabas si tatay sa ospital eh.
Mm.
Malamang meron pang ibang mga
Hmm.
Gamutan.
ga- ga- gamot na ipapaano dyan. Lalay, babakalan ba si tatay sa pilay niya?
Follow up. Hindi po.
Wala naman po.
Wala naman.
Naka-cast lang siya.
Na-clear na po siya sa hematoma niya.
Ah. Mm-mm.
Kasi nagkaroon po siya ng hematoma daw, sabi po nung ano, neurologist. Tapos yung sa facial fracture niya, nagkalamat lang naman daw po. Pero kasi sobrang dami po ng dugo, sumuka siya eh.
Mm-mm, mm-mm. Ah, so kaya, kaya medyo nakakatakot yun, ano?
Tapos binutasan po siya dito kasi yung baga niya nabugbog daw po sa sobrang impact.
Mm-mm.
Binutasan po siya dito sa gilid kasi hindi siya ma- hindi siya makakahinga sa dami ng hangin.
Pinalabas yung do- Ah, okay. Pero sa ngayon, meron bang nasabi ang mga doktor na Palabas na si tatay anytime soon?
Ikinlear na po siya na po pwede na siya magpahinga na lang sa bahay.
Sa bahay. Okay. Pero syempre, tuloy pa rin ang mga gamutan ni tatay.
Ang pinu Opo, ang pinoproblema po namin, pinabayaan kami sa ere. Eh, ang laki po ng bill, yung mga doktor.
Mm-mm. Mm-mm.
Cash po yung bayad sa kanila. Tapos po, yung sa hospital bill, yun yung inaano nila na pwedeng i-guarantee letter.
Oo, oo. Yan.
Yun po yung pinoproblema namin kasi pinabayaan kami sa ere.
Ah,
Saan po yung ospital niyo, ma'am?
Perpetual Hospital po.
Perpetual. Las Piñas.
Sige po, ipapacheck po natin, madam. Um, baka maaari pong makatulong po ang A C I S Party List, ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo para po sa guarantee letter para po kay tatay.
Mhm.
Si tatay po ba parang, kasi parang napansin ko lang din po sa video, parang, ah, ano po ba siya, may na-stroke?
Iika-ika. Sa tuhod po, hindi ano naman
Wala po
Wala naman po.
po siya.
Ay, sir, lapit.
Wala naman po, mm.
Ano lang po siya, ah, yung matanda na po
matanda na rin, matanda rin kasi
Hmm,
kasi,
talaga.
seventy-four.
Pero nakakalabas pa.
ma masakit-sakit na
<chuckles>
Ah,
rin ang tuhod.
Malakas pa.
Malakas po, wala po siyang
malakas pa.
Wala nang
Opo.
Ah.
problema yun.
maintenance.
Ang, ang nag-worry lang ako dun, ma'am, ah, of course, parang hindi na nga po maganda yung lakad ni tatay
Mm.
Opo.
and napansin po natin yung highway po na yan, napakabilis po ng mga sasakyan.
Sobrang bilis po.
Mabibilis po. So, ah, maganda rin po siguro na ah, magsilbing lesson din po ito sa mga viewers and listeners po natin na kung maaari, itumawid din po sa tamang
Mhm.
Ta, opo.
tawiran.
Hmm.
Opo, tama.
Kasi lalo na po si tatay senior na po.
Hmm.
Um, hindi naman natin mamamalayan, minsan mabilis talaga yung mga takbo ng sasakyan, hindi rin natin napapansin yung mga paparating.
Hmm. Mhm.
Okay? O seventy, oo, seventy-four years old na si, si tatay.
Hmm.
Pero ngayon po, ah, tuloy-tuloy naman po ang paggaling po ni tatay.
Opo.
Opo, ina ang inabantayan na lang po sa kanya yung high bigla po siya nagkaroon ng parang trauma na nagkaka-high blood.
Okay.
Mhm.
Mm-hmm.
Mm, baka more on psychological na yun kasi nag, nagulat.
Tsaka hindi niya po naalala yung pagkabangga niya. Hindi niya po talaga na maalala
Nag-blackout din.
Na-blackout po.
hanggang ngayon.
Opo.
Pero ang importante, cleared si tatay sa, sa, sa ulo.
Mm.
Kaya naman daw po sa gamot yung hematoma niya.
Okay, buti naman. Okay, buti naman. Sige, ganun na lang ang gagawin po natin. Pasamahan namin kayo, sir, ma'am, sa tanggapan ni, ni Hepe sa Bacoor Police Station, ano, para maano natin, at the very least, makompel natin yung kabila na i-honor yung ano nila, yung sa sinulat sa kasulatan, sa
Mm. Yun po. Yun nga po. Opo.
Hmm.
compromise agreement na
Opo, lagi lang po kaming pinapaasa kasi.
mm-hmm.
Mm-hmm.
Kaya ma- uh, ma- mako-compel naman sila ng ano natin.
Asistihan po na.
Otherwise, we'll file a case against them. Okay?
Okey.
Tapos yun nga po, uh, on the end of uh, sa office ni uh, Cong Jocelyn Tulfo, ang A C I S, titignan po natin kung pwede natin kayo ma-issuehan ng guarantee letter para at the very least makatulong sa pag-cover ng bills ni tatay.
Opo.
Mhm.
Okay po?
And uh, sinusubukan din naman nating ah, tawagan yung ah, mismo nga driver, yung yung ah, may-ari po ng ah, motor, yung nakabangga po na si Mister Manuel.
Mm.
Opo, humingi na po ba kahit papaano siya ng ah, paumanhin sa nangyari?
Wala po.
Wala po.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Wala, wala.
Wala talaga. Opo. Sinusubukan naman natin nga kuhanin yung panig.
Kasi hindi, hindi sumasagot.
Nagyayabang pa po sa amin.
Hmm. O sige, itignan natin pagdating kay pagdating natin kay La Hepe.
Mm.
So, kailangan naman niyang sumagot doon eh.
Mhm.
Ayun naman yan.
Mm.
May kasunduan naman.
May kasunduan kasi.
Mhm.
So, ayun naman yan. So, pero under normal circumstances siguro, baka at the very least, hati yan dapat kung walang kasulatan, no? Kasi, kumbaga, may mali din naman si tatay dahil hindi, hindi nga nasa, ta- nasa, wala siya sa tamang tawiran.
Kung wala. Mm.
But in this case, uh, nag-agree sila eh, that they will pay everything na lahat na magagastos.
Mm.
I- ibig sabihin, hanggang gumaling si tatay, kaya hindi lang sa ospital.
Opo.
Okay?
Opo, tsaka po si su- ano, si Sir Manuel, nag ano rin po siya, pumirma din po siya sa hospital bill, ay sa hospital admitting sa billing.
Sa billing, oo.
Ano siya yung, siya yung magbabayad.
Mm.
Pumirma din po siya doon.
Ah, oh, yun. Ayun ang kailangan talaga natin. So, mahanap naman yan kasi may address naman definitely na nakuha yung uh, police station natin dyan. Nasa records naman yun eh.
Mm.
Mhm.
So, baka papuntahan na lang nila hepe yan para at the very least masamon siya doon sa police station. Makapag-usap. Ano ba talaga ang mangyayari dito?
Hmm.
Opo. Pati po yung Dayan, tinatawagan namin, ayaw na rin po kami sagutin.
Okay?
Sinong din?
Yung anak,
Yun po
Yung anak niya po.
yung anak ni ni Miss ni Mister Serden Serdenio, no?
yung anak, siya po yung nagmi-middle sa amin. Na nangangako.
Serdenio.
Man, Manuel Serdenio. Okay.
Sige po. ah and ah, sir, ma'am, pag nag gumaling na po si tatay, bisitahin din po namin sa ospital si tatay.
Mm.
Sige po.
And ah, yung tulong po from uh, A C I S. And next time po, ma'am and sir, ha,
Mm.
Mhm.
alalayan po si tatay at wag
<chuckles>
Bale po noon lang po siya lumabas talaga ng bahay.
pong ah, mm, Opo, para maiwasan din po siguro medyo nagkakaedad na rin po si tatay. Bisitahin na rin po namin ah, si tatay sa ospital at
Hmm.
Uh, please send my regards kay kay tatay.
ah, opo. Yes.
Salamat po,
Uh, pagaling lamang siya.
Opo. At ah, sinusubukan din po namin na ah, hanggang sa ngayon na kuhanin po yung panig ni Manuel para makausap din po namin.
salamat. Mas
Sige po.
Salamat po.
maganda po.
Okay.
Magandang hapon po, ah, Sir Roberto and Ma'am Christina.
Opo.
Ah, ganun din po sa inyo. Thank you din po.
Salamat po.
Thank you, thank you.